Puluhan. Na may guma. Yung sa Bagyo naman, ano no, yung parang
Rotan. Ay, yung ano.
hmm, parang tinatali.
Tawag yun.
Sinalapid na ano? Ano ba yun?
Mahal naman, binibili ng ulo.
Sinalapid.
1.5.
Pero maganda din talaga ang talim.
Ganda ang talim. Bagyo.
Yung kay ano, kay Sarento, ano man din pre? Kay Sarento Dila. Doon yung galing ay?
Kayo kay Sir Rizky, yung kay Sir Rizky na yun. Hinasa ko yun.
Ah.
Kulang lang sa yung kay Sir Rizky na pinansibak ng ano.
Hmm.
Kamagong. Ah, ng Sibukaw.
Kay Sarento Dila, malapad lang na mga ganito lang kaiksi.
Tigas pala ng sibukaw na yun, no? Ang nahihirapan ako din ako, biya- binigay mo sa akin eh.
Alin, yun nandun sa motor ba? Ha?
Hindi lalo na kung yung gano'n sa binigay ko kay Sir.
Ay, matigas yun.
Ugat yun na, yung binigay ko na yun kay Sir eh.
Di ba mahaba yung binigay mo sa akin? Hati ko lang sa gitna.
Alin?
Nagkulay din?
Ay, yung sa akin yun, ha?
Hmm.
Matigas. Ba't nagtigas?
Hindi, pagpahalang.
Parang ba yan ah? Kompleto ka na na wala ka.
Hmm.
Pinutol ko lang sa gitna.
Sa akin, no?
Ay, pinino mo?
Hmm.
Sa akin pula din pag ano, pag magdamag. Pupula din.
Ito wala man magdamag ay kanina lang. Ah, kagabi pala.
Ay, hindi ko man hinati-hati. Isang buo lang na ano ko.
Ay! Ito kasi ano.
Isang piraso lang yon.
Hmm.
Sarap ng suka niya sa no?
Chat mo!
Ini iniwanan namin nung nakaraan niya ng isang punong ganyan ako.
Kinat ko na eh.
Pagbalik namin, ubos.
Tatlong araw lang di ba tayo nawala?
Ay, ay, ano mo eh. Sarapan din siguro sila eh.
Hindi man lang tinirang kahit yung konti lang para hindi mabulok yung ano, yung bawang.
Ang bawang.
Parang may tinabi silang isang buti doon oh, sa baba kasi sinali nila yun.
Kaya sa bilog.
Hmm.
Kay Padi yon?
Kanino kayo yun? Kay?
Kay Padi yon?
Ay, kapatid.
Ay, nagpaalam siya sa'yo?
Nagkuha yon dito, no, sabay.
Ah, ayun dito. Ay, kanya pala yung ginagamit namin doon.
Ay, no, nilagay nga namin, no.
Ito.
Hmm.
Sayang eh, masira yung ano. Masira itong sili.
Chili.
Dapat huwag mo na gamitin. Pag mayroon uli, lagyan uli. Sayang.
Nasi- Nasisira kasi yun kapag hindi ano, nakababad na.
Mm, pag nawala na siyang ano, pag maig ano. Sarap, sarap yung suka niya na yan. Ano kaya ang ano natin?
Walang lagari eh.
Yun nga, oh!
Purunggol naman. Kahapon nga, ano, nagputol ang tahid ay.
Tag eh. Yun, lagtik.
Yun, lagtik.
Ayan.
Kagat na saan yon?
Manipis na ano.
Sing-sing? Wala pa.
Hindi pa.
Hindi, kahoy lang yun. Kala ko endo, ano na dulo. Yung ina naman sa akin gulok, pre. Ano na, litik agad ang ano nun ay.
Dulo.
Oo. Inano lang ni Bayo sa ano, sa yung kahoy. Litik ah. Tik.
Yung Isa. Ah, kahit banggaan ng dulo nito eh.
Ayun, labas na pala yung sing-sing eh.
Kahit pangbangga ng <laughs> ano to eh. Bearing din to. Itong ano na to. Kaya kahit mapurong gulay itong malaki na to eh. Nahabol ko pa kasi yung buo, yung buo niya. No? Kunin mo na yun sa iyo. Maya pag wala akong ginawa. Bago magligo.
Kaninong gulok yan?
Kay sir, yung sigara. Baka magtaga-taga ng tuna yun dun eh.
Ayun, labas na.
Dahil lang naman pagawiin dito. Diretsuhan na yan sa dito, no?
Hmm.
Batangas. Kanila.
Sabi ko eh, sir, dalhin ko na yung gulok niya sir. Gawin ko doon sa pusog.